Anay, hi, anay, nay.
Mm.
Hi, guys. Sabihin mo, nay.
Hi.
<laughs>
Ah, ako.
Hi.
Tay.
Isang nalaan, kumuon na.
<laughs> Ay, ay.
Naiwag luwag ba niya di? Hindi na ang tubig, hindi.
Oh, may pusa din dito, oh. May alaga din yung nanay ko na pusa. Ayan, ah. Aba, Ming! Oh, Ming!
Didi, didi, saya didi.
<laughs> Tatay.
Basta mag na ma-vlogger.
Ming, halika, Ming!
Karaan daw na ikaraan daw na kina natuto hitsura.
Ay, naadi. Ay, ino daw la ini. Guys. Yan ang tatay ko, matanda na, no? Ba't di ko makita yung iba? Di ko makita kung sino yung iba. Air. Ganda ng solar light namin. Charan! Aba. Yung ilaw niya nanggagaling sa araw. Solar light nga eh. <laughs> Aba. Andito po ako sa amin, sa province namin, mga loves. Ay. Yan. Kain na tayo. <laughs> Kain na kami. Ang ang aming bahay. Maliit. Okay na, at least sarili.
Buti na di na ang lugaw. Ano na yung magto?
Kakain na ako. <laughs>
Imo, magaling ako, pag nagkaroon mabilis na.
Kita kami tatay ang tinula, sabay na lang ito.
Nakaw na din ay.
Wala, lupa pala diba? Ano kami tubig? Ano ka na taho?
Ha?
Ano gani? Taho?
Iya na lang, balik ka na.
Hmm. Ito ba halos ng bilhin mo? Hindi na tao.
Kain na ako.
Ano man ang status nyo, siguradong may seat ka rito. Kaya tawagin mo na ang lahat ng loved ones. T V, labo-labo. Sa Queen City of the South, masaya manood ng All T V. Malinaw na T V. Patikim! Ang lasa. Baka na yung mga paste. Mas proud ka sa linis ko. Tanggal sila mo. Walang sabon ng paste. Isang patak, isang